Hello guys. Meron pala akong buko dito. Gagawin kong bukayo. Gagawa ako ng bukayo.
Bukayo?
Ayan.
Oh.
Marami akong dalang buko galing sa M'lang, North Cotabato.
Oh, galing mo yan sa M'lang.
Gagawa tayo ng bukayo.
Galing mo sa M'lang.
Yes. Hindi mo alam yon? Marami kaming dalang buko. Hindi ka kasi nagsama.
Dami. Yung mga banana.
Doon din galing.
Oh.
Oo. Gagawa tayo ng buko kasi marami kaming dala na ano, buko galing sa M'lang, North Cotabato. I-chat mo nga si mama mo, magpabili tayo ng ano, asukal.
Ano?
Sabihin mo, magbili ka daw asukal, mama. Magawa daw ng bukayo si Lola.
Ng ano?
Asukal nga, sugar.
Buko.
Bukayo. Gagawa ako ng bukayo. Sabi mo, mama, magbili ka daw ng sugar, sabi ni Lola.
Parang meron pa daw sa cabinet.
Ano na siya? Titingnan ko lang maya. Hey, iharap mo nga sa akin ang electric fan. Ah, huwag na lang. Kaya ginamit mo pala doon. Paandarin mo maliit na electric fan doon, oh. Yung maliit.
Okay.
Iharap mo sa akin. Huwag mo lang galawin yung nasa, na, ano. Wala ka rin electric fan dyan. Yung maliit na lang gamitin mo para sa akin, oh. Mainit.
Kailan, hindi man mainit para sa akin. Okay lang. Okay lang. Hindi ko lang yan yung aircon.
Wala ka ng electric pan dyan.
Okay lang. Hindi
Ah, bahala ka dyan.
Hindi lang mainit na sa
Hindi mainit?
Lola, mapakuha ka daw ng pork na nasa Tupperware sa freezer. Kay maghalo siya sa pinakbet.
Marami ito, guys. Marami kaming dalang buko galing sa kapatid ko. Sa M'lang, North Cotabato. Binigay ko yung iba. Kasi hindi na mano eh, hindi namin maubos kain. Pinamigay ko na lang yung iba. Laylay man.
Napakarami pala nito. Pinimigay ko na nga yung iba. Kasi marami silang ano eh. Marami silang pinadala sa akin. Hindi na kaya ubusin. Pinamigay ko na lang iba.
Laylay man. <laughs> Ewan ko kung kaintindi mga Tagalog sa laylay, yung mga ano, laylay. Yung pagod ang kamay ba? Yung nakakapagod din ng kamay, mga ganito. Ang sarap ng tubig nito kasi matamis. Matamis talaga ang tubig galing doon.
Buko yan?
Yes.
O coconut?
Coconut, yung mura na coconut buko. Pag ano na ito, coconut ito pero mura pa lang. Ito ang buko, ganun. Pag mura pa ang coconut, buko ang pangalan.
Pag hindi mura,
Ano na? Oh, nyug na talaga. <laughs> Hindi na mura. Napakarami.
Ay, naging buko juice.
Marami akong buko juice dyan. Kaya lang, mahirapan ka mag, ano, na, kung gusto ka mag-inom, ako na magkuha mamaya. Kaya baka matapon. Nilagay ko sa ref kasi ang dami. Matamis ang ano niya, ang tubig niya. Iba talaga pag magbili ako sa fruit stand, ano, hindi matamis. Siguro ano ba? Depende siguro sa puno. Pero pag galing sa ano, doon sa ano, kapatid ko, kada punta ko doon, binibigyan talaga nila ako kasi ano, alam nila walang buko dito. Walang buko dito sa GenSan, walang mapagkunan. Meron man sa fruit stand, pero hindi na masarap ang tubig. Hindi kagaya doon na matamis ang tubig doon na ano. Mga nyog na, mga buko niya, matamis ang tubig. Depende siguro sa puno.
Wala, pataas na ang video ko. Hindi pa tapos, marami pa. Marami pa. <clears throat> Tama na to. Marami pa, oh. <clears throat> Mataas na ang video ko. Thank you for watching. <clears throat> Kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and comment, and click the notification bell for updates. Thank you. Bye-bye.